mga kagoy mayong hapon ka natong tanan labi na sa akong mga followers o viewers sa akong likod aning punuan nga kahoy na daghang langgam eh. aning punuan na eh sa taas madungog ang ilang singgit poswagit, o swagit o unsa may tawag aron bana kayo pagabiin na sal o maunin ang mga huni sa langgam daghan kayo mga langgam aning napita sa kahoy ni Tugpa sa ngarong ng urasa sila banha gito ni sila mga goy banha kayo kusok kayo lang kuhan tingog kung um, bago pa lang ka sa akong channel palihog na lang ko like o share o kaya po kalimot um, subscribe sa atong youtube channel nahilom na shout out di ni Mark Alexander Pogoy shout out ni Moriagoy og ni Samuel Simbrano alias DR Guapo nga mauron ang banha sa langgam mga goy. gusto kayo. Alihog na lang suporta sa akong video mo to Agusto Vlog. Kapun ni mga goy basi naibunga ni Wana ni. O diri lang dito sila ni Tugpa kay Wana sila ilang matugpahan. Ningaw mga gudani o gili tugaw. Tagan kayo mga langgam. ni ang mandungog ang ilang mga tingub, banha kayo